Tapos na kami kumain ng lunch. Yan, mag uh, ano na kami ulit. Resume na ulit kami sa pagtuturok dito sa barangay. Okay, kailangan ko nang mag-gloves. <laughs> Yan, namatayan tuloy. Okay, muntik pa akong maiwan dun ah. Ito yung last na naming barangay. After nito sa Barangay Kalasumanga, kami lilipat na ng uh, bayan ng Burdeos, Quezon. Yan. Halos magkatabi lang naman itong bayan na to. Kaya ano, uh, susunduin kami nung ano, nung service na galing uh, Burdeos. Palayan o lawak. May mga kalabaw, kabayo. Kami ay magbabahay-bahay na dito. Aso, pusa, nagtuturok po, anti-rabies. Meron din po sa mga kalabaw, kabayo, vitamins din po, at pamurga. Hindi po.
Hindi po, hindi po. Basta kaya niyong hawakan.
Talikod niyo lang po, ma'am.
Sa likod lang.
Talikod niyo. Yan. Hop, yan. Oh, malikot.
Hey, kanino ka bagang aso?
Okay. Yung isa.
Yung ilan
Hindi po yan sa akin.
Ah, hindi po.
pong tuturuan sa inyo? Isa lang?
Isa lang.
Kayo. Lapit. Sa likod.
Yan. Okay na po.
Teka lang po, baka hindi po kaya makagat.
Hindi po, madali lang po ito, ma'am. Op, op. Okay na po.
Hindi po pwede yung dalawa at buntis po.
Opo, pag bubuntis, hindi po muna pwede. Sir, ang hawak lang po niya na doon sa may batok po ba? Pag po binibitbit nila yung anak niya, dyan lang po ang hawak. Tapos, talikod niyo lang po sa akin, sir.
Eh, yung batok lang ang hawakan mo. Hoy.
Talikod po, sir. Doon po ang harap. Yan.
Dito, dito.
Oha, di ba? Ang dali.
Dili, patay mo mo yung cellphone.
Sayang po kasi. Kasi yearly po, yearly po lang kami napunta dito. Wala po bang buntis? Wala naman.
Ito ka, anak nito.
Okay. May isang buwan na.
Ngayon pa lang.
Ngayon lang po ng anak.
Oh, ilang, ilang linggo pa lang na dilin. Ilang araw pa lang.
May sali... Ah, hindi po po muna pwede.
Uh, yung isa.
Kasi nagpapadede po siya, no? Ito muna isa nakahiga.
Patay mo yung cellphone.
Yan.
Dilin.
Oh, mababait naman ay. Sayang naman kung hindi matuturukan.
Dilin, patay mo yung cellphone. Ay, yung may-ari hindi rin ng anak.
Okay.
Sa anak ko, wala pa isang linggo.
Mm.
Ilan na turukan?
Ang aso minsan,
Okay, dalawa.
Sir, ano pa?
Sige, batok po ang hawak, sir, sa batok. Sa batok po. Yung parang, yan, parang binibitbit niya yung anak niya. Yan, tapos yung ganyan na po. Okay na po yan.
wala pa lang kibo yun.
Mabait naman po yan. Lagi nakahigala.
Okay na.
Mabait yan. Ando nakatali yung aking aso.
Okay. Sa inyo din po ito, ma'am.
Opo.
Ah, sige po, mamaya na lang po interview pagkaturok ng asa, no? Nandun sa labas.
Dilin,
Sige po.
Sir, sa mga batang malilikot, dapat
Kayo ba, mga tuli na ba kayo?
Ba?
Hindi pa. Ba't di pa kayo nagpapatuli? Ha?
Ay, tuli.
uli.
Ah, hindi pa nagpapatuli.
Sa dulo lang ang tutusukin yan.
<laughs> Ilan po yan?
Pagkaturok ng aso, yung may-ari ng aso.
Ayan.
Eh, sabi mo, wala akong hindi ari yung pangano.
Yung lalaki ang tuturukan.
Okay.
Patalikurin mo lang.
Talikod niyo po lang sa akin sa ulo.
Nga, tinali ko lang ay.
Yan. Yan, ganyan po. Okay na po ito. Okay.
May paklo isa ah, malaki ang tao.
Hmm.
Ayun para po, sir.
Ayan, ayan pa daw, inasa.
Inaano lang nito ang aking kasama.
Malaki.
Talikod mo, pare, talikod mo.
Talikod mo daw.
Talikod po ulit. Oh, mababait naman po. Ayun.
Mababait naman po yan, mga yan.
Okay. Bali tatlo po naturukan sa inyo, no?
Ang pare, ang pare na lang ang tumurok.
Dalawang aso, isang pusa.
Oh, <laughs> yan na lang.
Yan na lang. Yung pang aso, nakagala.
Okay po. Pako po sa ulo ha. Okay po. Nakalisa na po ito. Hindi pa.
Hindi pa po.
Ay di, palisa po ulit din sa kabila. Padadagdag po.
Hindi.
Boss, padagdag ng aso. Naturukan ko na. Kulay brown, lalaki. Okay. Oh, mga aso nyo po at pusa, may libreng turo ka ng aso, pusa para sa anti-rabies. Okay, ang oras ay one thirty-seven na ng hapon. Wow, grabe ang init. Pero hindi naman masyado mainit ngayon, hindi gaya nung sa Rizal tayo kahapon.
Ay, oo. Oo, hindi.
Sobrang init. Ibang init sa Barangay Rizal.
Doon yata ako na sunburn eh.
<laughs> Parang ano eh, ang hangin ay mainit din.
Iba pa yung singaw.
Yan, dito tayo sa Kalasumanga ngayon. Hindi masyadong mainit. Mainit pero hindi naman kagaya kahapon. Aso, pusa, para sa anti-rabies, libre.
Patuturukan? May patuturok daw pong aso.
Okay. Nasaan po? Yung ganda ng aso, balbon. <laughs> Sige po, tuturukan ko na. Hawakan niyo lang po sa ulo, ma'am. Sa ulo lang po ang hawak. Ano yun? Ay, nakatali pala siya. Kumusta man naman, kumusta man naman po yung aso, hindi po ba siya matamlay?
Ma'am, ay, ano pong pangalan po niya?
Okay naman po, magana kumain.
Cookie.
Cookie?
Hmm, cookie, cookie.
Cookie. Ay, si Smart.
Ay, pabaliktad po, mamang.
Ano na po kaya si Cookie?
Paano po?
Doon po ang ulo sa kabila.
Ah, dito po.
Isa pa lang.
Yan, doon. Yan, yan, okay na po yan.
Lalaki po yan?
Ay, teka.
Si Smart, anak, kunin mo, yun bigla kay biglang natakbo ado eh. Kaya ko ito kay Pigil.
Hindi po.
Eh, huwag ka malikot.
Kaya na po ipapangalan niya sa inyo na lang po, okay ma'am.
Okay. Tapos na.
Ang isa na.
Sa inyo na lang po, sir. Kukuha lang po namin pangalan niya. Ano po ang pangalan niya, sir?
Isa lang po yan, ma'am.
Nelson.
Flores.
Ah, meron pa. Okay, sige po.
Birthday niya po. Po si Smart.
Smart, matalino.
Tansya po, tansya lang. Dalawa, dalawa. Lalaki ano. Black white. May vaccination card po yan si Cookie po ay naiwanan ko na. Si Cookie ang meron.
Sige, dyan na lang. Hawakan niyo na po sa ulo. Tutoy, hawakan mo sa ulo. Tapos talikod.
Um, stapler nyo na lang to kay Cookie ano.
Sa ulo.
Bibigyan ko kay vaccination card.
Yan.
Patunay na may turok ang aso.
Okay. Okay. Okay na. Okay, bibigyan po kayo ng vaccination certificate. Katunayan na may turok po ng anti-rabies ang inyong alagang aso.
Yan po ah.
Tapos paingat na lang po ma'am nung certificate po ha. Para next year, pagbalik namin, madali po natin ano, i-update na lang po.
Stapler nyo na lang po ito kay Cookie. Pag may mali po sa pangalan niya, pwede nyo naman burahin yan. Huwag nyo naman burahin to. Para po ano. Yung isa po si Smart ano.
Guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Kalasumanga. Tayo nagtuturok ng mga aso at pusa para sa anti-rabies vaccine. Tapos ngayon magtuturok tayo ng vitamins para sa kabayo. Yung kabayo ni Sir ay buntis, ay okay naman ang vitamins sa buntis. Kaya mas maganda para pampalakas ng resistensya ng kanyang alagang kabayo.
Buntis pare. Hindi ko na magamit.
Ito ay bigyan natin ano, five milliliters na vitamins. Okay. Okay. Doon ka ulit sa likod.
Na...
Vitamins ka.
At bakit?
Oh!
Ay, mas.
Hmm!
Nahagit na sir.
Agoy, tusok.
Meron pa rin tayong tuturuan dito na kabayo. Ayun.
Nanakbo na lang.
Ano kaya? Hindi kaya ito ma, ano, mailap. Mabait po yan, sir. Yan, yung kabayo ni sir. Mabait daw. Hmm. Bibigyan natin ng vitamins. Okay. Boss po.
Dito ko na paghurnala po ng kupra.
Ah, kaya pala. Parang sa amin, sa bayan namin, marami kabayo.
Hoy!
Sa Sampaloc, Quezon.
Bawal dyan dito. Bawal ka dito.
Puro kabayo. Karamihan doon, puro kabayo.
Yan. Bawal ka sa akin. Bawal ka dito.
Ito ng ulo.
Ano ka dito?
Bigyan natin ng five milliliters para sa alagang kabayo ni sir.
Tutuyaling ka muna at takpa mi tayo nga. Ay, yung mata.
At yung mata lang po, yung mata lang ang tatakpan.
<laughs>
Para lang hindi niya makita.
Soy! Takpan yung mata.
Ay, ganyan lang po sir. Okay.
Ah. Ah.
Maliwala.
Maliit lang po yung karayom natin. Okay, very good. Ayan.
Pangalan niyo po, sir?
Yan guys, naturukan na natin ng vitamins yung alagang kabayo ni sir. Si Lawrence ang magtuturok ng ano, vitamins sa kalabaw ni sir.
Dodokumento lang.
Yan.
Ayan, pinindot ko na.
Isang taon ng ano, isang taon na ang edad ng kalabaw, no? One year old kalabaw. Okay. Yung tinuro ko sa iyo, ah. Yun. Very good.
Okay na.
Tapos na. Okay na to.
Ano ba? Joke lang.
Wala na yan. Okay na yan. Oh. Yan guys, ang galing ng turok ni Lawrence na. Ah. <laughs> Okay. Ako naman, magtuturok ako doon sa kabayo ni sir. Yun, na doon sa likod. Yun, sa likuran natin.
Dito ka dito.
Patakip lang po sa sabi lang ng mata niya.
Oh!
Ito po, ito.
Oh!
Lo, lo, lo.
Pahigpit po ng tali ha. At ating ano, uh, magpapalit lang tayo ng needle. Nalaglag eh. <laughs> Nalaglag, nalaglag. Yan guys, magpapalit tayo ng ano, ng needle kasi nalaglag.
Dito, dito.
Kaya kailangan natin magpalit. Sige, dito na sa kabila.
Kaya nakatago.
Sige, ang bala.
Medyo ano pala siya, makilitiin. May kiliti. Ito ang hirap sa kabayo pag may kiliti.
Oh!
Konting tusok lang, naglilikot na. Kaya gawin natin ganito na.
Oh!
Okay, naibigay naman natin. Naibigay natin yung vitamins, kaya lang may ano, may natirang two milliliters. three milliliters lang yung naibigay natin sa kanya.
Okay. Okay, ayos na. Okay na po. Nakadalawang tusok si Horsey. Bigyan naman natin si Sir ng pampurga. Yan guys, nandito na yung aming service na galing uh, Burdeos. Yan, susunduin na kami. Palipat na kami na ngayon ng bayan. Okay.